Light, camera, action.
So yung mga ka-Ebs, dumating na yung parcel na hinihintay ko. Tapos kalahating buwan ko rin hinihintay ito. <laughs> Kasi na kayo maingay dito. Ano, buksan na natin mga ka-Ebs. Tagal ko hinihintay ito mga ka-Ebs. Halos di ako makatulog. Kakaisip sa gabi. Ayun na. Hulaan nyo ano to. Uy! Ah, ayos ito oh. Hindi tayo ng ano, yung tawag nito. Basta yun na yun. Ayan oh. Number three. Tapos ito na yun. Ito yung uubos ng mga isdang bato. Yun oh. Ayos oh. Ay, dilim. Sorry. Ayan oh. Oh. Hmm. Nawala kasing ganito ko eh. Luha. Ito oh. Meron na tayo. At ito pa isa. Yun oh. Hmm. Dali na. Ano na rin to mga ka-Ebs. Oh. Ubos na naman ang isdang bato nito. So, ayan oh. Tinatlo ko na. Effective kasi yung lure na ganun. Ayan oh. Diba? Talaga maraming isda. So, yun lang. Hintayin nyo ito ako mag-fishing.